Buses now to boarding gate number 3. Once
Madam, maraming salamat daw po, sabi ng mga squatter sa Boracay. So, baka raw pwedeng ulitin uli. Hindi na ako umimik eh. Hindi ko na masabi. Malupit yung ano niyo rito, ang presyohan ninyo. Ako nakatira ko sa ano eh, five-star hotel eh. Wala nang elevator.
This is your last and final call for boarding. Kindly board your buses now to boarding gate number 3.
<coughs> Eh, kasi pagka hindi ako uminom ng kape na mainit pa, iba ang pakiramdam ko eh. Kaya di bale lang, total eh, ano naman, credit card naman na ginamit ko eh. Credit card ng anak ko, <laughs> magugulat yun. 250. Ang kape ko, samantalang doon sa Amayan, magkano lang? 10 piso lang yung, ano, yung tawag to, yung hinuhulugan ng 10 piso. Eh, siyempre, paminsan-minsan, nagpapasosyal din ako. Eh, kasi, pagka hindi ko mo yung anyo ko eh, kasi ang tingin sa akin eh, mukhang ano, mukhang pulubi <laughs> sa ayos ko. Ay, nung makita siguro ko rito na, <laughs> wow, yung matandang mama, oh, Starbucks coffee ang iniinom. Pero muntik na malaglag. <laughs> Ininom ko sa presyo. Ah, so okay lang yan. Eh, kahit pa paano eh, minsan naman to sa isang taon. Eh, hindi naman lagi-lagi dito eh. Kasi ang ininom ko yung barley coffee na padala ng anak ko. Eh, naiwan naman doon sa ano, doon sa five-star hotel na tinutuluyan ko. Grabe naman yung elevator na yun. <laughs> Di padyak. Pababa, tapos kakapit ka pa sa kabilang dingding, baka mahulog ka, todas ka ro. Di bale kung ano eh, mamamatay ako to sa tetano eh, mga bakal. Eh kasi ang presyo doon, 500 isang ulo, eh dalawa kami, di 1,000, patay ng araw kami doon. Eh, siguro tuwang-tuwa yung kasama ko dahil libre. Libre, pero bilib ako, magaling sa ano, inaalalayan lagi ako. Pati sa pagkain, bago ko kumain eh, titikman niya muna, baka raw malason ako. <laughs> Hanip, ano? Pero okay itong ano, itong nakuha ko alalay. Inaalalayan talaga ako, pati sa pagtulog ko, pinapaypayan ako. Pero may ano ah, may bentilador, hindi yung aircon ah. Ang tinatawag ito, fan room. Kaya minsan, masaya, masaya, ay, kahit paano naman, eh, masaya naman kasi happiness cannot buy money. Money cannot buy happiness. Yun lang, minsan lang naman to eh. Baka hindi na maulit itong <laughs> Starbucks coffee. Pwede siguro ulitin ko, dalhin ko na lang yung baso. Tapos lalagyan ko ng ano, kunyari, Starbucks coffee, pero iba ang laman. Sige, madam, maraming salamat.